Ang laki nito, sobra, ang laki. Halos kayang-kaya na nitong lumunok ng isang tao. Ang nakapagtataka, paanong napunta rito ang napakalaking ahas na to? Ayon sa ilang mga residente, unti-unti daw nawawala ang kanilang mga alagang hayop na hindi man lamang nila nakita yung katawan. At hinanap nga nila ito at ito ang kanilang nakita, isang napakalaking sawa. Grabe ang laki nito, halos kayang-kaya na nitong lumunok ng isang tao. Ang nakapagtataka lang talaga dito kung paano napunta dito ang napakalaking ahas na to samantalang wala naman ditong mga katabing sapa, katabing ilog o kagubatan man lamang. May napansin kasi ang mga residente na may malaking butas sa ilalim ng puno na to. Ang puno na to ay puno ng sampalok at marahil dito nga nakatira itong napakalaking ahas na to. Alaga yata ito ng mga engkanto. May mga kasabihan kasi na ang lugar na to ay dating tirahan ng mga engkanto. Hindi kaya ito isang alaga ng engkanto? Sobrang laki nito, grabe.